Kailangan mong magbayad para sa sorbetes. Isa na lang ang natitira kong barya. Isang barya? Mayroon akong ideya. Para sa halagang ito, makakakuha ka ng tamang dami ng sorbetes. Hindi pa ako nakakita ng mas kaunting sorbetes. Nako, tapos na ito. Ano bang inaasahan mo sa isang barya? Kumusta? May pera ako dito. Gusto ko ng masarap na ice cream. Bon appetit! Magandang hapon. Bakit ang liit naman ng lahat? Baka may mas malaki? Babayaran kita ayon sa nararapat. Wow! Sige, heto ang iyong konong sorbetes. Ayos, perfecto. Ano ang tinitingnan mo? Ako mismo ang kakain nito. Hindi. Hindi ako maghahati. Oh, hindi. Anong ginagawa mo? Kailangan kitang turuan ng leksyon.
Hoy!
Mga babae, ako ang mauunang magbukas ng takip. Ano kaya ang naghihintay sa akin doon? Teka, yun na yun. Talagang walang swerte sa'yo. Nakakuha ako ng Kinder Surprise na karaniwang laki. Oh, candy? Oh, oo, candy. Mga kaibigan, ayon sa patakaran, ang hindi masyadong sinuwerte ang mauuna. Oh, paano ko ito gagawin? Hindi ko nga alam kung paano linisin itong itlog. Oh, tama! Gagamit ako ng sipit? Ayan na. Astig!
Ang essay is
Napakasarap. Sayang at naubos na. Pero nagustuhan ko ito. Pero bakit di ko subukan ang kay Susie? Dahil si Susie ay tututol diyan. Kaya ko namang sariliin. May regalo sa loob!
Hindi.
Pero una, kakain muna ako ng tsokolate!
Tara na.
Yehey!
Ang galing! At narito ang matagal nang inaasam na premyo.
Ang lum.
Buksan na natin ito.
Salamat.
Nakakasuka. Isang ipis. Grabe.
Gawin natin ito.
Ngayon ay ako naman. Pero talagang gusto ko ng mga ipis. Subukan natin ito. Ang galing!
Blah. Pagpalain ka ng Diyos.
Tingnan natin kung ano ang naghihintay sa akin dito.
Wow! Ang laki nito! Oops!
Paano ko ito bubuksan? Imposibleng mabasag ang ganitong kakapal na tsokolate gamit ang kamay, kaya gagamit ako ng martilyo.
Tingnan natin kung ano ang naghihintay sa akin. Anong ganda! Tingnan mo kung gaano ito ka-pretty.
Magiging kaibigan na kita ngayon. Habang naglalaro si Candy kasama ang bago niyang kaibigan, maaari nating nakawin ang tsokolate niya at lasapin ang lasa nito. Oh? Oo!
Magiging hindi kapani-paniwala iyon.
Ano?
Masaya!
Nasaan ang tsokolate ko? Mga babae, hindi ba kayo nahihiya?
Hoy!
Sa pagkakataong ito, ako ang mauuna. Tingnan mo, Kendisha. At, oh, may isda sa loob.
Hello?
Kailangan mong kainin ito. Tingnan natin kung anong mayroon ako.
Hindi.
Lollipop na may alakdan? Mukhang malas din ako. Pero mas maliit ang lollipop ko. Pero may kasamang ibong masama pa rin. Ikaw ang mauna. Sino ang nag-isip ng hangal na patakaran na ito? Sige, mas maaga mas mabuti. Sandali, nasaan ang langaw? Lumilipad dito sa bibig ko. Ano pa ba ang mas nakakadiri dito? Nakakatawa talaga. Ah, tama. Magsisimula na ako. Sa pamamagitan pala, sarili ko ay talagang masarap.
Ang lollipop?
Napakasarap na hindi ko maalis ang sarili ko rito. Mukhang nakalimutan ni Suzy ang sorpresa.
Kung ano ang na...
Paano ko nakalimutan ang walang ito? Naninipit din ito. Oh, masakit! Candy, ikaw na! Paano ko kakainin ang lollipop nang hindi nahahawakan ng isda? Girls, ngayon ko kayo naiintindihan? Talagang masarap ito. Pero masyadong malaki ang lollipop ko at hindi ko maiwasang hindi ito makita. Tama! Isang ideya. Kailangan lang natin itong basagin gamit ang martilyo. Ngayon ay makakapag-enjoy na ako ng matatamis ng walang takot na baka isang araw ay nasa bibig ko na ang isda. Hindi isang araw, sa totoo lang, baka anumang sandali na. Oh, ang sarap nito. Kakainin ko ito habang buhay at hindi ko man lang nahawakan ng isda. Hindi pwede yan. Kailangan mo pa rin itong subukan. Talaga bang kailangan ko? Mukhang kailangan nga. O sige, titikman ko na. Ang sama naman. Hindi ito sapat. Kailangan mong kainin lahat. Alam ko, kailangan mo itong gawin ng mabilis. Mali ito, pero ginawa ko. Pasensya na, mga babae.
Salamat. Oy.
Hurra!
Yeah, Dualsmon.
Paborito kong candy bar ang Twix!
Sa wakas, ang pagkakaurong! Ang aking dalawang paru-paro ay napakaliit.
Kasi nakuha ko ang malaking isa. Hindi lang malaki, kundi napakalaki. Candy, huwag kang magalit. Simulan mo na. Okay, talagang masarap ang Twix. I-enjoy ko muna ito. Pero may ideya ako. Gagamitin ko ang Twizzlers para kainin ito. Mas magiging maginhawa iyon.
Oh yeah, ang galing niyan. Well, sino ang susunod? Betty, ikaw na! Betty, ano ang ginagawa mo? Oh, pasensya na. Talagang hindi ako makaisip ng kahit ano ngayon.
Oh, ang sarap talaga. Sa tingin ko, kaya kong tapusin ito agad.
Pwede ka bang kumain ng mas maingat?
Mga piraso ng tsokolate ang lumilipad sa lahat ng direksyon. Nakakain ako ng sobra, pero sobrang sarap talaga. Oh, mga babae, bakit kayo madumi? Hulaan kung bakit. Pasensya na. Gusto ko lang kumain. Siguro gamitin ang taktika ni Katie noong kumakain siya ng isda. Sa tingin ko, makakatulong ito sa akin.
Ayos na ito.
Kailangan ng kaunting tulong. Ang galing! Para kang giraffe! Tumigil ka sa pagtawa. Mas mabuti pang kainin mo ang Twix mo. Madali lang. Walang problema sa akin yan. Kaya kong kainin ang parehong steak sabay-sabay. Oh! Gawin natin ito ng ganito. Nakakatawa ang itsura ko. Betty Boo! Oo, sobrang nakakatakot. Hindi ka talaga mukhang vampira. Ayos lang yan. Sige, kakainin ko na lang ang pagkain ko. Oo nga, ang galing nito. Mga girls, sa tingin ko ay masaya ito. At si Betty, ang pinakamasaya. Mag-subscribe sa Hahanom para hindi mo ma-miss ang bagong mga cool na hamon. Magkikita tayo ulit, mga kaibigan. Paalam!